Sa patola po naman tayo ngayon. At okay na ho yung ating kangkong, talbos kamote, at sibuyas po. Oh, yan. Araw-araw po ay biya, halos biyahe. Oh. Yun, yung mga patola natin. No? Kumbaga, pinapakita po naman natin ay yung mga ibang part na ng pag-harvest kasi ho, uh, para sa akin, yung pag-harvest natin ng talbos ay talaga pong kung kayo man po'y narinig, ay sanay, sanay, sanay na sanay, rin, sanay na sanay na rin po kayo sa pag-harvest sa pamamagitan ng panonood po ba at saka yung kangkong. Ay di ngayon po naman, ang um, dadaanan natin ay aring mga patola. Aray po naman ang ating haharvestin. Oh. Tapos diretso biyahe na po ulit tayo. Yan. Yan, oh. Aray, oh. Patola. Uy, walang dyan naman naputol pa. Yan, lambot ba naman? Mapapang-ulam, marireject agad. Patola. Aray, oh. Ganun lang ako kalalaki. Masisira yung corona. Mm. Harvest po naman tayo na rin. Kumbaga iniiba-iba din po natin ang way na ating pag-episode. Oh. Oh, yan, are, pwede na, oh. Abay, maumay din po naman, ano. Are, oh, laki. Uumayin ka ta. Kaya nga ho tayo may atsara din pag minsan. Oh. Nasaan pa? Doon pa po sa side doon. Nakailang piraso na din po. Ito, oh, laki. Yung pa, oh. Sa kabila. Okay, oh. Ito po ang kaibahan ng may masasabayan na na paninda po ba na harvest at gawa ho ng kung ang, ang i-deliver lang natin ay sampung pirasong garne. Ay ano pa? Ay baka lugi tayo sa pamasahe niyon. Lugi pa tayo sa panggas kay Galadgad. Uh, yun pa, oh.
Oh, ay magulang-gulang na rin. Magiging lupa na. Ito, oh, gaganda dito sa kabilang side. Laki na rin isa. Mm. Oh, laki na rin. Ganda. Mm. Mm. Maliit pa to. Ayun ho, aray oh. Yung ating po mga pan-deliver. Ilan din? Bibilangan pala natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. fourteen din. Oo. Aba. Oh. Yan. Tara po't, maigayak aring ating gawang ari. Aho. Patola. Dapat siya'y nakahiga. Pero sobra naman ano. Biyain na, ganito na. Sayang yung corona oh. Biyain. Hmm. Dati po uli, may kasama uli sibuyas. Oh. Hmm. Kamote.
Araw-araw na lang ay naghihintay sa'yo. Na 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 na. Walang iba na akin ay kasama. Wala rang hahanapin pa, ikaw ang pag-ibig ko. Tawag ng damdamin, ang mabuhay ng wala ka, hindi sapat dahil kailangan ko ay laging ikaw. At sa tuwing ay natatanaw, ang mabuhay ng wala ka, hindi sapat dahil kailangan ko ay laging ikaw. At sa tuwing ay natatanaw. Ganito na po ang ating hanap buhay. Mm. Yan, dire-diretso na po tayo. May sibuyas. Off. Tapos, susunod natin ay si patola. Patola. Para hindi po malambog. Kasunod ay si sibuyas uli. Sibuyas. Kangkong. Yung upo po ay hindi muna. Sa babalik pa po uli ako. At gawa na ito habol sa oras. Yun, tara po. Yan po ang ating kalakal po ngayon. Tatlong baba lang po tayo. Tatlong buyer lang ating pupuntahan. Dito na po are. Woohoo! Ano daw? Ayos na! <laughs>
Na namin, ayos na.
Ayos na pala.
Oo.
Wala na pala ba ulam din eh.
Bakit?
Aba, di dapat eh kaya kang babatuhan ng kahit papaano. Utoy, ano ba yan?
Buti.
Oh, sideline.
Meron dyan tayo sa ah, ah,
Na ano ba? Ay, saka na, wala pa tayo maraming pamalit. <laughs> Magipata ka, araw-araw ano. Hoy, ako mauna na ha, tari.
Lagyan mo nga rin mga ano.
Na, yung magaganda lalaki diyan. Tari pa ate manonood ay.
Saka naman, Jera. Ikaw ay mag-ano, maghain ka.
<laughs> Magkaway po.
Vlogger yan. Vlogger yan.
Vlogger na pala, nasubok laang.
Oo, oh,
Hindi ba nagawa na rin si Kuya Ison?
Camera ba yan?
hindi.
Oo. Oh. Akala ko ba si Kuya Ison na nagawa na rin?
Kaway! Batiin mo yung mga pamilya mo.
Taga saan po ba kayo, Kuya?
Ha?
Taga saan ikaw?
Pagaw.
Dapdap.
Ah, dapdapin pala rin.
Oh, dap-dap.
Akala ko si Kuya Ison na nagawa nito.
Dati. Ngayon hindi na.